So, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So, but anyway, mga idol, i-flex ko muna yung bago natin haircut. Pogi-pogi. <laughs> So, ayan mga idol. Anyway, ang iba-vlog ko ngayon mga idol, very special para sa inyo to, sa mga gustong mag-start mag-alaga ng chabo. So, ayan mga idol, dahil yung vlog natin for today, i-share ko sa inyo mga idol kung bakit yung mga breeders ng chabo eh hindi basta-basta nag-out ng mga sisiw. Kasi yung mga bago nating, yung mga newbie na gustong mag-alaga ng chabo or gustong mag-start mag-alaga ng chabo, usually may nagchat-chat sa akin, ang tinatanong nila, magkano daw pag sisiw. So siguro mga idol, there are thinking na pagka bumili ka ng sisiw ng chabo, eh mas makakamura tayo or mas makakakuha tayo sa mas mababang halaga. So yon mga idol. But anyway mga idol, hindi po kasi ganon. So yan ang i-share ko sa inyo for today. Yan ang pag-uusapan natin for today na kung bakit ang mga breeders ng chabo eh hindi basta-basta nag-out ng mga sisiw. So yan mga idol. Yan ang ating vlog for today, kaya panoodin nyo to, siguradong marami kayong matututunan. Let's go! So yun nga mga idol, sa mga gustong magsimula ng, ng pag-aalaga ng chabo, ito yung mga kadahilanan kung bakit hindi, hindi nag-out basta-basta ang mga breeders ng sisiw. So unang-una mga idol, baka mamatay pa. <laughs> Baka mamatay kasi bata pa. So kasi there are people na gustong mag-start mag-alaga ng chabo para mas makamura sila kasi ang nasa isip nila pag bumili ka ng sisiw, mas makakamura ka. Pero hindi nga po ganun yon mga idol. So unang-una, pagka masyado pang mga one week pa lang yung chabo, medyo, medyo critical pa ang kanilang ano, so talagang medyo maselan pa, kaya hindi rin sila pwede basta-basta i-out. Baka pagdating sa'yo, eh patay na. So yon mga idol. Ang pangalawa na i-consider po natin is yung bloodline ng manok. So Hindi po sisiw yan, hindi po kagaya ng mga heritage chicken natin na pagka po bumili tayo ng, ng isang piraso, eh meron na tayong price range na kung sixty to one hundred pesos ang sisiw ng mga upgraded native or mga heritage chicken. Dito po sa fancy chicken or dito po sa Chabo Japanese Bantam, eh hindi po basta-basta ganon ang presyo niya. Kasi sa bloodline at dun sa parents, sa ganda ng parents. And then, habang papalaki po ang Chabo, mas lalo, mas lalo mo po siyang makikita kung, kung gaano mas nagiging quality yung manok na yon. So yon ang isa natin na kinukonsider kaya ng mga breeder, kaya kung bakit hindi sila basta-basta nag-out ng kanilang mga sisiw mga idol. So pangatlo mga idol, ang, ang mga bloodline kasi ng mga chabo natin eh talagang iba, iba depende sa karga mga idol. Parang sa parang sa ibon mga idol, di ba, yung mga dati, di ba, yung mga opaline, yung mga ganon. So ganon din sa, sa, sa chabo mga idol, kasi meron ng mga Thai breed ng mga mga bagong import ngayon dito sa atin na mga chabo, kaya talagang nagmamahalan at talagang tuloy-tuloy ang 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 ano natin, ang tuloy-tuloy ang pagtaas ng industriya ng pag-aalaga ng mga mga nag-aalaga ng chabo, or yung mga nakikita nyo kung kasali kayo sa mga group or may mga alaga na kayo, nakita nyo na talagang pagka mayroong mga pure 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 na Thai breed na especially na yung mga breeder nila, ibig sabihin galing Thailand. So yung mga anak nun, eh paano kung kung ang karga ng mga sisiw na yon eh, eh pure pure na Thailand na chabo, Thai, Thai breed na chabo mga idol. Syempre hindi pa muna i-out ni breeder yon kasi sa mga magiging anak nun, titingin, pipili pa siya kung ano yung magiging, kung sino yung iiwan niya at kung sino yung mga i-share niya. Ganun po kasi ang pag-aalaga ng chabo mga idol. Kaya hindi siya basta nagtanong ka ng sisiw, eh pwede na po namin i- i-out. Yun, ganun. Kasi mentas, mas lumalaki yung, siya, yung chabo, makikita mo na agad yan. From, from day old to six months, makikita mo na talaga yung improvement ng manok mo, especially kung maganda yung bloodline nung parents nung ano mo, nung chabo mo mga idol. Kaya talagang hindi pa ho, kaya talagang uh, paano ko ba sasabihin to, parang ipagpaumanhin po natin na sometimes na may mga nagtatanong sa atin nga ng ano, ng ng sisiw, eh hindi natin, ang lagi nating sagot, eh hindi po ako nag-out lagi ng sisiw. Kasi talagang select, selecting po sa breeding yung ginagawa natin sa pag-aalaga ng, ng manok hanggang sa mapalaki natin sila, kung alin yung isho-show natin, kung alin yung gagawin nating breeder, at kung alin din po yung mga pwede nating i-out, ganon. So, yun ang ginagawa natin. Pero dito sa akin kasi, sa coop ko mga idol, ang ginagawa ko kasi dito is kung, kung napalahian ko na, palalahian ko muna yung manok, tsaka ko i-share. So, yung breeder ang binibigay ko. At least, ang kainaman, pag kumuha kayo ng manok sa akin dito, proven na agad yung isang ano, isang manok. So, ibig sabihin na anuhan ko na siya mga idol, na naiwanan ko muna siya ng lahi dito, ng bloodline dito bago ko siya i-out. So, yon ang isa pang ano, isa pang diskarte na ma-share ko sa inyo mga idol. Kaya yung stance ng ng mga manok, makikita mo yan, yung quality nila, mentas lumalaki mga idol. So mas dun duma, mas dun mas dun pumapasok yung value nila. Kung gaano mas kung gaano yung stance nila, yung ganda nila, dun pumapasok yung value nila. So dun mo talaga makikita kung magkano talaga yung manok na yon mga idol. So kaya hindi from sisiw, hindi mo siya pwedeng husgahan agad. Kumbaga hindi siya hindi siya parang sa yan sa mga heritage nga natin na pagka nag-out tayo na pag nagpapisa tayo one hundred per he, one hundred per sisiw, ganun. Sa Chabo po is hindi po ganun mga idol. Depende po sa bloodline, sa quality ng parents nung manok at nung breeder. Kung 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 kilala mo yung isang breeder na talagang kita mo yung mga manok niya almost mga import, yung mga ganun mga idol. So nandun po nagbabase yon mga idol. At yung mga breeder po na mga kagaya ko na talagang sa selection, yan mga Thai nag-up upgraded na mga breeders na talagang meron tayo dito mga island born. So yan mga idol, depende po yon. From anak ng island born, palalakihin natin, tsaka po natin pipilian kung alin yung gagawin pa natin na pan-develop sa mga future na magiging anak nila. So ganun po kasi ang pag-aalaga ng chabo. Hindi po siya basta-basta na basta maisipan mo lang mga idol. So yun po ang isa sa mga kadahilanan kaya hindi po basta-basta nag-out ng ng mga sisiw. Uh, na kaya kaya sa mga bago po, uh, kung po kayo magtatampo na pagka sisiw pa lang or minsan yung mga ibang breeder na nakakausap nyo, bumibili kayo ng sisiw, nagugulat kayo sa presyo. So yun po yung dahilan talaga mga idol, kaya po ganun. So ngayon, ang maipapayo ko mga idol sa mga gustong magsimula ng quality, sa quality na gusto nyo magsimula mag-alaga ng quality na na chabo, kung medyo kapos ka sa budget, eh gusto mo magandang magandang panimula, eh kaya lang yung budget mo hindi pasok. So eto ang diskarte naman na yan ang tuturo ko sa inyo mga idol. Kaya lang sa <laughs> susunod na vlog na natin mga idol. So yan, sa susunod na vlog natin, abangan nyo, abangan nyo, gagawin din natin ng content yan mga idol. So yun. So ayan, dahil mabilis lang, pinabilis lang natin ang pagpapaliwanag. Dito hindi na tayo nagpaligoy-ligoy pa, sinabi na natin direct to the point ang mga kadahilanan. Uh, pag meron pa akong nakalimutan mga idol, sa mga nanonood sa atin na kapwa breeder, uh, please comment lang po kayo kung ano pa yung maidadagdag nyo pa na suggestion para sa ikabubuti. Hindi po issue mga idol ha, sa ikabubuti. <laughs> Sa ikabubuti ng, ng ating mga viewers at sa mga additional na hindi ko pa nabanggit na, na gusto nyo idagdag. So please comment lang po mga idol. So yan, tapos share nyo na din tong video and then follow na din tong ating YouTube channel. So yun mga idol, para at least uh, yung mga hindi ko nababanggit sa mga nanonood sa atin na talagang nagchachabo na din at mga ano, eh yun nga, ma-share nyo din yung ano nyo mga idol, yung mga pwede nyo pang idagdag. So yun mga idol. But anyway mga idol, uh, hanggang dyan lang po muna ang vlog natin for today. So yun, don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel ni ArPlus Chabo Breeder. Marami po po tayong topics na i-discuss sa mga susunod. Ayan, kagaya niya kung ano yung diskarte, kung gusto mo magsimula ng quality pero low budget mga idol. So yan ang ating isa pang sisimula, ah, gagawing topics sa mga susunod nating video mga idol. So ayan. Maraming salamat mga idol. God bless. Don't forget to like and subscribe ah, mga idol.